Area. Nang marinig ito, bumaling si Song Zhang kay Bai at sinabihan siyang, sige. Ibinigay na niya sa kanya ang autorisasyon. Naglakad siya at inilagay ang kanyang kaliwang kamay sa orb na agad na nagsimulang maglabas ng maliwanag at nakakasilaw na liwanag. Lumitaw ang isang system notification na nagsasaad na naautorisa na si Bai. Nais ba niyang gamitin ang Heart of the City? Sumagot si Bai nang may tiwala na tumugon ng oo. Pagkatapos ay tinanong siya ng system na pangalanan ang City-State limandaan at isa. Nanatili siyang tahimik sa loob ng ilang sandali na nag-iisip na, oras na upang kumuha ng isang pahina mula sa kanyang nakaraan. Kaya may isang seryosong ekspresyon, pinili ni Bai ang pangalang Bai City. Ang pagpapangalan ay matagumpay at sa gayon ang City-State Management Panel ay na-unlock. Ang S-Grade City Heart, ang kumikinang na orb, ay nagsama sa katawan ni Bai habang ang isa pang notification ay nag-alerto na ang may hawak ng City's Heart ay ang Lord ng Lungsod. Ang experience gain at drop rate ay tumaas ng dalawampung porsyento. Gayun din sa loob ng saklaw ng Bai City, ang lahat ng attributes ay tumaas ng isandaang porsyento. At ang mga hostile units sa loob ng Bai City ay magkakaroon ng lahat ng attributes na nabawasan ng limampung porsyento. Pagkatapos ay isa pang notification prompt mula sa Universal Will ang nag-abiso kay Song Zhang na nabigyan siya ng pinakamataas na antas ng Management Authority ng Lord ng Bai City, na may walumpu porsyento attribute increase sa loob ng lungsod. At sa lahat ng mga evolvers ay inihayag na, itatag ng City Lord ang City-State bilang Bai City, na ang numero nito ay limampu't isa at nakakuha ng sampung prestige points. Kaya sa gayon, ang City Defense ay nakumpleto, na nagbibigay ng isandaang porsyento experience reward batay sa kasalukuyang antas ng Evolver at tatlong free attribute points, batay din sa kontribusyon ng Evolver. Nagdiwang at pinuri ng lahat si Bai at Song Zhang, na nagnanais sa kanila ng mahabang buhay, at sa gayong paraan bagaman ang ilan ay medyo nabigo, sinusumpa na, kung alam lang nila na ang pag-aambag ng higit pa sa depensa ng lungsod ay magbibigay sa kanila ng mas maraming attribute points, mas magtatrabaho sana sila sa pagtatanggol sa lungsod. Gayunpaman, isang biglaang palakpak at papuri mula kay Lord Leo ang nag-alerto at nagulat kay Song Zhang, na nagtanong sa kanya kung may magandang balita ba siyang gustong ibahagi. Ngunit simpleng sinabi ni Lord Leo na, ang pagiging Lord ni Bai ng lungsod at ang pagkamit ni Song Zhang ng pinakamataas na management authority at pag-asa ay ayon sa gusto niya, at iyon lang. Pagkatapos ng lahat, ito ang perpektong transaksyon at nakuha ng lahat ang gusto nila.
Ang investment ay natapos na at siya ay nasiyahan sa resulta. Ngunit bago siya umalis upang ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay, pinaalalahanan niya si Bai tungkol sa pangangailangan na kumpletuhin ang kanyang investment task sa lalong madaling panahon. Sumagot si Bai sa kanyang karaniwang magalang na tono, na sinasabing, alam ni Lord Leo kung gaano kahirap ang investment task na ibinigay niya sa kanya. Ang God of Trade ay tumawa lamang dito at simpleng sinabi na, nagtiwala siya kay Bai na kumpletuhin ang gawain. Kaya sa kanyang pag-alis, iniabot ni Bai ang dalawang scrolls kay Song Zhang, na sinasabing, sila ang bagong iginuhit na S-level Golden City Construction Reward. Dahil nakagawa na siya ng ilang paunang pagpaplano, maaari niya silang ayusin sa isang magandang lokasyon. Ang isa ay isang galactic level supercomputer core ng S-grade na may labis na mataas na potensyal sa paglago na kumakatawan sa pinakamataas na antas ng teknolohiya sa universo na may kakayahang magdisenyo ng mga mechanical blueprints na maaaring magamit sa mga trials. At ang isa pa ay isang fully integrated automatic production line ng A-grade. Maaari itong gamitin kasabay ng supercomputer core para sa fully automatic production. Gayunpaman, nangangailangan lamang ito ng input ng mga materyales upang kumpletuhin ang buong proseso ng produksyon. Si Song Zhang, medyo natigilan, ay nakatingin sa notification status ng mga scrolls at sandaling hindi makapagsalita. Marahang inilagay ni Bai ang isang kamay sa kanyang ibabang likod at ipinaliwanag na, ang mga sasakyan, baril, at iba pang ginawang items ay maaaring gamitin sa mga trials. Sa mga item na ito, patuloy niya, ang pag-unlad ng settlement ay magiging mas nauuna. Nang marinig ito, naguluhan si Song Zhang. Naaalala na, iba na ang mga oras ngayon, sinubukan niyang magsabi ng isang bagay tungkol sa, walang silbi ang mga baril, ngunit inistorbo siya ni Bai, na nagpapaliwanag na, ang mga baril na ginawa ng production line na ito ay hindi katulad ng mga ginamit bago ang apocalypse. Ang mga baril na ito ay may kasamang attributes, nangangahulugang maaari silang mag-level up at maging mas malakas tulad ng mga evolvers. Habang nagpapatuloy si Bai, pinayuhan niya si Song Zhang na itapon ang ilang konsepto ng alam niya bago ang apocalypse. Sa ngayon, ang City-State Management System ay tila walang laman. Ngunit habang dumarami ang mga exclusive city-state building projects, mamamangha si Song Zhang. Ang isang pangunahing halimbawa ay ang S-Level Building Biological Backup Center, na maaaring mag-clone ng kanyang katawan, na nagbibigay sa kanya ng pangalawang buhay. Mayroon ding S-level Anti-Gravity Base, na maaaring payagan silang lumikha ng isang Sky City. Ang lahat ng mga proyektong ito at higit pa ay maaari lamang gamitin ng mga S-level city-states. Sa wakas ay nauunawaan ni Song Zhang ang maraming benepisyo na magkakaroon sila pagkatapos ng pagkumpleto ng mga city-state building projects.
Kaya may isang maliwanag na ngiti, may tiwala siyang sinabi na, ang kanilang city-state ay tiyak na magiging pinakamalakas sa hinaharap. Ngunit sa sandaling ito, biglang lumitaw si Mangam sa eksena, na nag-istorbo sa dalawa. Masaya niyang sinabi na, napakaganda ng oras niya sa Dream World at na-unlock pa ang tatlong bagong kasanayan. Unang ibinahagi ni Mangam ang mga description ng kasanayan kay Bai, na nagpakita ng kanyang unang kasanayan, ang White Noise. Ang white noise na ito kapag pinahusay ng kanyang Dream Totem ay maaaring maglabas ng iba't ibang tunog na humihikayat sa mga tao sa mga panaginip. Ang pangalawa ay isa ring pagpapahusay ng Dream Totem na nagpapataas ng antok. Ang kakayahan na ito ng Dream Totem ay hypnotic na maaaring lubos na mapahusay at mayroon ding mental suggestion na nagpaparelax at nagpapadistract sa mga tao. Humanga si Bai sa mga pagpipilian na tila maganda. Batay sa kanyang pag-unawa, naniniwala siya na, ngayon ang Dream Totem ay maaaring umakit ng mga tao sa mga panaginip ng hindi na kailangang panuurin, at ang Drowsiness Surge ay maaari ring maging epektibo sa mga laban sa totoong mundo. Namula si Mangam sa ilalim ng mga papuri na ito at buong pagmamalaki na sinabi na, ito ay lahat dahil sa kombinasyon ng sinabi sa kanya ng kanyang master pagkatapos makita ang skill tree kanina. Ipinakita ni Mangam kay Bai ang pangatlong kasanayan, na isang bagong na-unlock na skill tree na pinili niya ng mag-isa. Ang pangatlong kasanayan na tinawag niyang Dream Visitor at katulad ng dalawa kapag pinahusay ng Dream Entry at Awakening ay maaaring magbigay sa kanya ng autoridad na payagan ang isang visitor sa Dream World na pumili na bumalik sa katotohanan mula sa anumang epektibong Dream Totem. Gayun din, maaari nitong ipadala ang mga taong pumapasok sa mga panaginip pabalik sa katotohanan mula sa anumang epektibong Dream Totem. Natigilan si Bai. Ang kasanayang ito ay halos magkapareho sa isang kakayahan sa teleportation. Karaniwan, kung gusto ni Mangam, maaari niyang hilahin si Hansha sa panaginip ngayon at gamitin ang Dream Totem na ginagamit niya upang mag-teleport sa kanyang tabi, o maaari din siyang pumili na hindi pumunta at ipadala ang kanyang master doon. Nang marinig ito, ngumiti si Bai at sinabi na, sa mga tuntunin ng pagpili ng kasanayan, si Mangam ay maaari nang ituring na isang graduate. Ngunit sa ibang mga aspeto, may mahaba pa siyang lalakbayin bago siya magtapos sa susunod na antas. Si Mangam nasabik na subukan at pag-aralan ang epekto ng kanyang mga bagong kasanayan. Nagtanong kay Bai kung may oras siya. Oo, sigurado, sagot ni Bai. Pumunta ka at maghintay sa training ground sa kalagitnaan ng bundok at pupunta ako doon sa lalong madaling panahon. Masayang sumang-ayon si Mangam at nagmadali. Ang atensyon ni Bai ay bumalik kay Song Zhang. Sinabi niya sa kanya na tipunin ang ilan sa kanilang mga tao na may iba't ibang antas ng mental strength upang subukan ang mga bagong kasanayan ni Mangam sa totoong labanan.
Sumang-ayon si Song Zhang dito nang walang problema. Sumagot siya na, ipapatipon niya sila sa training ground sa kalagitnaan ng bundok kapag nahanap na sila. Pagkatapos ay yumuko siya patungo sa kanya, pinatakbo ang kanyang mga kamay sa kanyang mga balikat sa isang mapang-akit na paraan. Pinaalalahanan ni Song Zhang si Bai tungkol sa pangangailangan na huwag magsanay ng masyadong matagal. Lahat ay handa at kailangan nilang gantimpalaan ang Lord ng lungsod ngayong gabi. Siyempre, nauunawaan ni Bai ang ibig sabihin ni Song Zhang. Idinagdag pa ni Song Zhang na narinig niya na naghahanda ng surprise gift ang kanyang anak na babae para sa kanya. Samantala, habang lumipat ang eksena sa villa ni Song Zhang sa loob, ang harem ni Bai naganap na nakasuot ng kanilang battle armor. Abiding sa paghahanda para sa kanilang nalalapit na labanan. Mga kapatid na babae, anunsyo ng isa sa kanila, kumpiyansa ba ang lahat sa pagpapabagsak sa City Lord sa labanan ngayong gabi? Siyempre kami ay kumpiyansa, sagot ng isa habang ang iba ay nag-uunat at naghahanda sa kanilang sarili. Ngunit Song, Go, patuloy niya, mangyaring huwag kang maging katulad noong huli. Nawalan ka ng malay bago pa kami makagawa ng anumang mahahalagang bagay. Sa isang mukha na namula sa pagkapahiya, sumigaw siya na, ang nangyari noong huli ay tiyak na hindi na mauulit. Inilaan niya ang lahat ng kanyang free attribute points sa kanyang physique. Gayunpaman, habang lumipat ang eksena, lumipas ang ilang oras at sa kasalukuyan, si Bai ay nagpapahinga sa kanyang kama kasama si Song Zhang sa tabi niya. At tila ang training session ni Mangam ay nangyari off-screen dahil ang isang curious spy ay gustong malaman kung bakit hinahanap ng kanyang disipulo si Song Zhang. Lumabas na tinanong ni Mangam si Song Zhang kung mayroong anumang dungeon sa malapit dahil gusto niyang makakuha ng ilang experience points. Oh, kung gayon sabihin mo sa kanya na pumunta at hanapin ako kapag tapos na siya. May gusto akong itanong sa kanya. Pagkatapos ng maikling serye ng click sa hangin, sumagot si Song Zhang na sinabi niya sa kanya. At sa paraan, patuloy niya, nakatingin kay Bai, ang kanyang mga mata ay kumikislap tulad ng madilim na mga bituin. Ang lahat ay talagang gusto mong magbigay ng ilang patnubay sa kanilang mga combat techniques at pagpili ng kasanayan. Biglang lumitaw si Songgo sa eksena at sumang-ayon ng nasa sabik sa kanyang ina. Mabilis siyang pumunta sa kondangan ni Bai. Itinuro ni Bai na, ang kanyang A-level talent skill tree ay napakadiretso at halos wala itong anumang mga sanga. Kaya anong patnubay ba talaga ang kailangan niya? Nang marinig ito, namula si Songgo sa pagkapahiya at walang maituturo na dahilan ngunit mariin pa ring sinabi na gusto lang niya. Ang kanyang ina ay bahagyang nahihiya rin dito, ngunit walang kapangyarihan upang pigilan siya. Naaliw, sumang-ayon si Bai at inutusan siyang magpadala ng screenshot ng kanyang skill tree kapag tapos na sila. Sa sandaling iyon, isang close-up view ng buong silid ang ipinakita.
At tila, hindi lang sila tatlo dahil ang agarang espasyo sa paligid ni Bai ay puno ng kanyang harem. Ang unang skill tree na tiningnan ni Bai ay kay Song Zhang. Ang S-level Amethyst ay may tatlong evolution paths, na medyo marami. Humingi ng opinyon si Song Zhang kay Bai. Naniniwala siya na ang direksyon ng kanyang Amethyst evolution ay tila napakakapakipakinabang. Oo, ganoon nga. Ngunit isa kang reyna, hindi isang mandirigma, itinuro ni Bai. Ang iyong prioridad sa leveling ay dapat na pangunahing i-upgrade ang iyong Amethyst Evolution at Mental Fortification. Amethyst Gaze with Boundless Depth at Noble Eye. Ang mga kakayahan na ito ay nagpapahintulot sa iyo na maunawaan ang iyong kalaban at may kasama pang mga kakayahan sa control. Ang mga ito ay mas angkop para sa iyo. Ang Amethyst Gaze ay nagpapahintulot sa kanya na makita ang mga attributes at sa isang sapat na mental power gap. Maaari pa niyang basahin ang isip. Sa Boundless Depth, kung may makikipag-eye contact sa kanya, papasok sila sa isang daze state at mawawala pa ang kanilang sense of direction. Nag-isip si Song Zhang tungkol sa kanyang mga pagpipilian, nagmumuni-muni ng kaunti. Tinawag ni Bai si Wei Shiro, na inaanunsyo na ang kanyang A-level skill overview ang susunod. Lumapit si Wei Shiro, ngunit ipinagbigay alam niya kay Bai na ang kanyang skill tree ay mayroon lamang dalawang sanga. Ipinaalam ni Bai sa kanya na, ang pagkakaroon ng mas kaunting skill tree ay hindi mahalaga. Dapat niya lang itong i-unlock muna upang makita nila itong magkasama. Tulad ng ginawa niya, ang kanyang unang skill path ay Threat Vision. Iha-highlight nito ang isang target sa loob ng paningin na nagdudulot ng banta sa kanya. Pagkatapos ay mayroon ding kasanayan na See What I See. Pinapayagan siya nitong ibahagi ang kanyang highlighted vision sa mga kasamahan sa koponan. Sa hinaharap, tila si Wei Shiro ay magiging isang indispensable god-level support. Sa pampatibay loob na ito, ipinagbigay alam ni Wei Shiro kay Bai na magtatrabaho siya ng husto sa pag-u-unlock ng dalawang kasanayang ito ng mabilis. Sige, kalmadong sagot ni Bai. Ang iyong mga pangunahing kakayahan sa kasanayan ay talagang medyo kahanga-hanga na. Pagkatapos, ang susunod na tao ay si Luli na may B-level talent, Illusory Image, na talagang may kasanayan na maaaring lumikha ng mga himala. Nagulat si Luli nang marinig ito at nagtanong kung tunay bang tumutukoy sa kanya si Bai dahil maingat niyang sinuri ang lahat ng kanyang mga kasanayan, ngunit wala sa kanila ang tila may anumang kakayahan sa offensive. Kinuha ni Bai ang kanyang atensyon sa isang kasanayan niya na pinangalan ng Perceive Illusion as Reality. Tila, ang kasanayang ito ay may kakaibang epekto. Kaya, kung ang kalaban ay nabigong makita ang illusion, kung gayon ang illusion ay lilito na totoo sa kanila. Nangangahulugan ito na anuman ang pinaghihinalaang totoo ng kalaban ay magkakaroon ng epekto sa kanilang katotohanan.
Ang isang halimbawa ay maaaring kung ang isang kalaban ay naniniwala na ang isang nuclear bomb sa ilusyon ay totoo, kung gayon ang kalaban na ito ay tunay na maaapektuhan na parang tinamaan ng isang aktwal na nuclear bomb. Ipinaliwanag ni Bai na ito ay dahil sa kadahilanang ito na ang kasanayan ay kulang ng anumang description ng damage dahil anumang bagay ay posible. Humanga si Song Zhang dito at sinabi na, nakakabaliw ang kakayahan ni Luli. Ito ba talaga ay isang B-level talent? Hindi eksakto, alam na sagot ni Bai. Ipinaliwanag niya na, ang talent ni Luli ay hindi kasama ang mga kasanayan upang magbalatkayo ng energy waves o aura. Kaya, ang mga pure illusions ay medyo madaling makita, nangangahulugang ang tagumpay ng kanyang mga illusions ay ganap na nakasalalay sa kanyang teknik. Pagkatapos, ang susunod sa listahan ay si Susan, na may B-level talent, Rapid Recovery. Sa kasanayang ito, maaari siyang magbahagi ng mga points ng pantay-pantay sa stamina, flesh, at mind recovery abilities. Ang lahat ng kanyang mga kasanayan ay nagkakabisa sa kanyang sarili muna, at pagkatapos ay sa iba kapag aktibo niya silang tinutulungan na makabawi. Ang kakayahan ni Susan ay simple ngunit praktikal, at ayon kay Bai, hindi pa siya nakakakita ng mas mahusay na medical talent kaysa sa kanya.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.